Hey, good afternoon, Baguio. Kamusta, kamusta? <laughs> Punta tayo ngayon, mag-renew tayo ng lisensya. Kasi paso na yung lisensya natin. <laughs> Tayo, titignan natin. Sana card yung ibigay. Sana hindi papel. <laughs> Kasi kung papel, di ba? Pwedeng mabasa or papakita mo sa C P mo, ganun. Baka sabihin, hindi pa valid. Kaya sana card. Renew lang naman tayo, renew. Tsaka sana din maging ten years. Sana maging ten years yung validity ng lisensya natin. So sa Porta Vaga ako magre-renew. Tignan natin dun. Renew lang naman. Ayan. Tapos happy Panagbenga, Baguio. <laughs> Katapos ng Panagbenga. So sana nag-enjoy yung mga turista natin. Nag-enjoy kayo. Balik ulit kayo pero wag sabay-sabay. <laughs> Hindi kaya ng Baguio yung sabay-sabay kayo. Sobrang traffic. Dito ulit tayo sa Loakan Road, siyempre. Dito yung everyday nating dinadaanan. Banking, banking. Downshift. Oh. Tapos nga pala, nabenta na natin si Honda Beat. <laughs> So itong Raider na yung gamit natin. Itong Raider. Tapos ayun nga pala, nagkabit tayo ng decals. Ito. Blue-green yung kulay niya. Sana hindi si tayo ni L T O <laughs> pag nakita tayo. Kasi color black yung motor natin. Color black yung nasa papel. Although black naman, dominant color naman yung black. Pero ang tingkad kasi nung blue-green. So nabenta natin si Honda Beat. Wala na tayong pang rides. <laughs> Ito pang rides natin. Ito na yung gagamitin natin pang ride. Si Raider. Raider one fifty. Pero syempre mas ma-comfortable gamitin yung scooter, si Honda Beat compared dito. Pero nag-e-enjoy ka syempre dito, mas mag-e-enjoy ka kasi may power eh. Saktuhan lang naman yung presyo. Saktuhan lang yung pagkabigay ko. Tapos malapit lang din sa amin yung bumili. Taga doon din sa amin, sa Kias. All goods naman yun. Wala tayong masasabi dun sa unit. Kasi nakita nyo noon, pinang long ride pa natin, di ba? Walang naging aberya. Tapos all working, rehistrado. Saan ka pa, di ba? Ayun, wala nang traffic. Dahil tapos na yung Panagbenga. At sana nag-enjoy kayo sa Panagbenga.
Di ba walang traffic? Tsaka hindi kasi rush hour. <laughs> Kung rush hour, traffic na naman syempre. Pero hindi ganun ka-traffic. Nandito tayo mag-park sa Jadewell. Dito na tayo. Simula tayo sa session.
Approximately ten hours later.
Ayan. So ito yung lisensya natin. Ito yung dati card. Tapos ito yung bago. <laughs> Card. Ayan siya. Ayun, no, twenty twenty, thirty-four. Ayun, at least, diba? twenty thirty-four na siya. Pero yun lang, card. Hindi siya card. Yun lang, yung yun lang. Eh, tapos, pakita ko sa inyo yung itsura ng motor nung naka-decals na. Saglit. Ayan, itsura ng motor pag naka-decals. Yung bago nating decals. Medyo magulo, magulo yung itsura para sa akin. Pero okay lang. <laughs> Palitan na lang ulit natin. Ayun, saglitan lang. Pero papel pa din. Papel pa din yung lisensya natin. <laughs> Pero hindi nila kinuha yung ano, hindi nila kinuha yung dating card ko. Dating lisensya. Wala na ring silbi yun kasi expired na din yun eh. Pero ang kagandahan eh, kagandahan eh, twenty twenty-three, thirty-four, twenty thirty-four pa mag-expired yung lisensya natin. Ayun, so ganun-ganun lang. That's it for today. Thank you for watching. Like and share and subscribe kung gusto nyo lang naman. <laughs> Bye-bye.